Magandang tanghali mga kares. So, so break time. So mag-vlog muna tayo habang wala pang alauna. Yan. So ito yung uh, project natin. So natapos din sa wakas mga kares. Uh, salamat sa mga magagaling nating uh, kasama. Lalo na si Tito Vince T V. So tignan natin sa loob. So yung mga cabinet na lang ang kulang. So bago natin pasukin mga kares, uh, salamat sa mga subscriber ko, viewers. Lalong-lalo na kaya Mami Del o kaya ate. Salamat sa binigay niyang tulong sa akin. Dahil kinulang yung uh, pang-tuition ng anak ko. So salamat ate. So sulyapan natin yung ating uh, ginawang project bilang uh, porma-pormahan. So, so tayo yung naging uh, porma-pormahan. Yung mga ibang design dyan mga kares, uh, so ako ang may design kasi wala na po sa mga plano halos lahat. So dinidiscuss ko sa amo ko kung nagusto niya, tinutuloy ko. Yun ang gusto ng amo ko. Yung uh, kung may gagawin ako, i-kukan ko sa kanya. Kung nagusto niya, itutuloy ko. So may plano po itong bahay na to, kaso lang uh, hindi na nasunod. So ayan, uh, tignan natin yung uh, natapos nating project. So ayan, ito yung uh, maluwang na terrace niya mga res. So ayan. So sixteen na poste yata to. So long span yung ating uh, kisame. So spandrel, spandrel, sorry. So ito, nakatiles na yung ating uh, pasamaan, no? So yan. So tignan natin yung hanggang sa dulo. So dumating na yung mga gamit ni boss sa uh, punong-puno. Mga kares, iayos na lang. So ayan, dala, ang dami. Sobrang dami ng gamit. So pasukin natin yung loob. Oops, ganda. Yan. So yan si Tito Vince, yung natira dito. So si Tito Vince ang iniwan ko dito mga kares. Dahil siya yung pinakamagaling na pintor natin. Yan. Tito Vince, buksan mo yung ilaw doon para makita yung ginawa mong lamesa. Yan. Dito, Tito Vince. Yan. So yung kwarto ni boss, yan. So may aircon na rin. Ayan. Diba? So may aircon, may electric fan. So dito sa uh, C R ni boss, oh, so okay na rin. So ayan, malinis na mga kares. So gawang Tito Vince. Ayan. So ayan. Yung mga picture frame ni boss.
Yung boss mo mo.
<laughs> So, tinatapos na ni Tito Vince to. So, ito yung uh, ginawa ni Tito Vince mga kares. Yan. Diba? So, lalagyan ng uh, salamin ito. So, walang kapares ito mga kares. So, yun naman yung ating uh, bar counter. So, may video si Kuya R S dyan na uh, panoorin nyo. Sana mapanood nyo. Tito Vince, anong ginagawa mo dyan?
Lalagay ng tiles.
O, siyan. Itatouch ni Tito Vince ito mga kares yan. Dahil dito yung uh, gusto ng may-ari. So, ganito yung lalagay niya. So, wala pa yung uh, pinagawa ni boss na aluminum na cabinet. Yan. So, tignan niyo itong tiles mga kares. Maganda rin to. Hindi lang pansinin. So, pero sa personal to maganda mga kares. So, sa ilalim, aluminum na din to. Hanggang dito sa dirty kitchen. So, pasukin naman natin yung kwarto ng katulong. So, ayan, may mga cabinet na. So, nailagay na natin to. Ayan. So, yung kwarto ng katulong, ah, okay na rin. Yan. So, ang ganda, mga kares. So, sa uh, paglalaban ng mga katulong. So, doon yung lutuan, mga kares. May ginawa tayong pugon doon. So, may video ko doon.
Isa.
So, yan. Uh, pinupuno ni Tito Vince ng pulitipo. Anong ginamit mo, Tito Vince?
No more nail.
Yan, no more nails.
Walang pako-pako.
So, may channel si Tito Vince, mga kares. Uh, paki-subscribe. So, nagsisimula pa lang siya kaya wala siyang ganang mag-vlog.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
<laughs> So, ito yung isang kwarto mga kares. Ang ganda. So, meron pang isang kwarto dito. Yan. Diba? Tapos, uh, C R. So, ito may video pa ako kung paano ginawa ito. Yan.
Kituta ko na sa'yo.
<laughs> Oh, si Pare Ray. Shout out, pare. Mga Bisaya, naka-vlog tayo. Yan. So, okay na.
Ano ilagay ko dyan?
So, mga sala niya. Ito sala.
Kala ko hindi nilagay. Tabla ko na. Hmm, tiles.
Atay. Ah.
So wala pa yung mga upuan mga kares. Wala, may mga kulang pa.
Hindi meron, di na
So ang ganda ng uh, pinto mga kares yan.
Hindi natin yung aircon.
Diba?
Tapos dumating, oh.
May video po siya dyan. Uh, sana mapanood niyo. Si Tito Benz T V.
Walang iyari, sabihin na.
So nandun yung mga gamit. Pag ano, ilalagay na dyan.
May aircon dito.
So labas muna tayo mga kares. Tingnan natin sa labas.
May aircon kami na ginawa.
Yan. May ginawa akong lutuan dito mga kares. Tingnan nyo. So may video ko dito. Yan. So may video po ako kung paano ginawa ito yung ating uh, pugon. Yan. So palit ng palit yan. Mga kares. So ito yung lababo niya. Yan. So ito yung uh, ginawa namin na polycarbonate na P V C na gutter. So may video po ako niyan. So ito yung uh, sliding na uh, gate. Yan. So dalawa po yan. So pangatlo to. So yan. So bukas mo pre para makita. So ayan, sliding. Oh, diba? So pag nag-run out, uh, meron tayong uh, generator. Yan. So meron din ta meron din siyang uh, sariling uh, uh, tangke ng tubig. So yan, hindi siya maaabutan. So maganda yung mga kares, malakas. So tapos na kami dito mga kares. So dito naman kami sa kabilang project. So gumagawa ako ng uh, simbahan na maliit. Yan. So dating budiga, budiga po yan na uh, ginagawa kong chapel. Na uh, chapel na maliit. So tignan natin. So ito yung gate na ginawa ng kapatid ko mga kares. So pag may gustong magpagawa, uh, may kapatid akong gumagawa. So sliding ito mga kares. So tignan natin yung uh, ginagawa kong chapel. O maliit na chapel mga kares. So dito lang sa harap ng uh, so yan, oh, pataas na kami. Bali pangalawang araw ko na ito mga kares. So ayos na.
So mataas siya mga kares, three hundred o tatlong metro. So thirty-five square meter lang po ito. So maliit na chapel. Yan. So sliding yung pinto niya. So grills. So maglalagay ako ng canopy. So bubu na bubuhusan namin ito mga kares ngayon para bukas makataas na kami biga. So tinitira na yung uh, biga ng dalawang magkapatid. Yan. So tinaasan ko mga kares kasi uh, simbahan ito. So hindi lang maiayos yung kanyang bubong dahil hindi naman po pwedeng ibagsak yung tubig doon tsaka ibagsak doon. So dito lang sa harap yung uh, kanya, bali solar type lang yung kanyang bub uh, bubong. Gusto ko sana uh, pa-pyramid sana kaso hindi pwede. So ayan mga kares, hanggang dito muna. So alauna na naman. So trabaho na. So sobrang init mga kares. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at pindutin na lang yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Pre!